What's up, guys? So, meron kong ipakilala sa inyo si Yulo ay alis na dito sa Kuwait. Yulo, congratulations po. Ikaw po ay deserving. Nandito ka sa Kuwait, bro, no? Pag magano ka nga dyan. <laughs> Isa pang gymnastic yan, Yulo. <laughs> Ito, oh. <laughs> Sige, sige, paharap ka nga sa akin. <laughs> Pa-picture mo na ako, Yulo. Oh, Yulo. Yulo. Carlos, Carlos. Dito, dito, dito. Andito si Carlos namin, ha. Oh, mag-ingat kayo dyan. Kasama ni Yulo nandyan, oh. Ang kasama nila. <laughs> Ayan sila. Ah, yan na si Yola. <laughs> Ayan. Ah, tapos yung mag-aalis ito ngayon nandito na. Ayan, si Yola, maghanap ka nga sa akin. Ayun, no. <laughs> So ngayon guys, so ngayon ito lang ating update for today for Yulo. Alis na at maraming salamat sa iyo. Nag-iwan siya ng dalawang medalya. Oh yeah. Congrats, Yulo. Brr.